Handa mong iwanan para sumamba sa Panginoon.
Amen.
Ito ang fuel natin o gasolina upang mag-apoy tayo sa paglilingkod. Pero ito ang nakakalungkot sa atin bilang Kristiyano, dumarating tayo sa punto ng buhay, nawawala tayo ng gana, kagalakan, dahil marami na umaagaw sa atin ng atensyon sa paglilingkod. Ang iba naman, hindi natin masisisi sa mga pagsubok na dumarating sa kanilang buhay. Yan po ang katotohanan. At kapag sinubok tayo ng panahon, amen, hallelujah, grabe, isisigpalan tayo ng Panginoon. Napakahalaga sa Diyos na isilang muli ang kagalakan sa puso natin.
Amen.
Amen. Sa aklat ng Awit, chapter eighty-five, verse